Ang ipapakisama mo sa asawa mo, yung paraan ng Diyos, kung paano mo siya tatratuhin, kung paano mo siya mamahalin, kung paano mo siya igagalang. Umpisa natin uli, kapatid na Daniel.
Gayon din naman kayong mga lalaki, magsipamahay kayong kasama ng inyo-inyong asawa ayon sa pagkakilala. Napakundanganan ang babae na gaya ng marupok na sisidlan, yamang kayo na may kasamang tagapagmana ng biyaya ng kabuhayan, upang ang inyong mga panalangin ay huwag mapigilan.
Aalalayan mo ang asawa mo, hindi mo tatadyakan, hindi mo sasampalin, hindi mo sasaktan ng damdamin, hindi ka magiging mapait sa iyong asawa kasi batas yun eh. Basahin natin sa Kolosas tres nineteen.
Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa at huwag kayong maging mapait sa kanila.
Pero lalaki mapait sa babae. Kung magsalita, parang ang kausap niya, kaaway niya. Parang ang kausap niya, eh, alila niya o alipin niya. Ang babae, binibigyan ng pagpapataan. Kaya mula sa pakiksama sa asawa hanggang sa pagdadala ng anak at ng pamilya, kailangan alam mo yung aral ng Diyos. Basahin natin ang five eight ng unang Timoteo.
Datapwat kung ang sino man ay hindi nagkakandili sa mga sariling kanya, lalong-lalo na sa kanyang sariling sangbahayan, ay tumanggi siya sa pananampalataya at lalong masama kaysa hindi sumasampalataya.
Dapat pala ang isang tao kinakandili niya yung kanyang sariling sambahayan, yung sariling kanya. All that is within his domain. Yung mga irresponsable. Nagpadre di pamilya, walang makain ng pamilya. Andun siya sa barkada, lasingan, sa sugal, sa bisyo. Yan hindi dapat ikinukonsider padre di pamilya yung mga yan eh. Walang karapatang magpamilya yung mga ganun, mga irresponsable. Pag hindi ka nagkakandili sa iyong sariling sambahayan, ay tumanggi ka sa pananampalataya, you have refused the faith, and you are